Taas, taas.
Humihinga. Humihinga na sila.
Pampatibay po ng tuhod to. Kaya kaya nyo yan.
Yeah. Humihingal na sila kasi mapaakyat na sila.
Hulaan nyo po kung nasaan kami, guys. <laughs>
Sige, mag-vlog ka na dyan.
Padala di.
Ito, ang ganda. Pupunta namin puntod ni Ceci.
<laughs> Nakabili po kasi kami dito ng lupa.
Kasi bumili siya ng ano niya dito.
Yan, nag-asawa muna siya kasi bawal mag...
Nakabili po kami ng lupa dito.
Yung, ang binili niya para sa ano niya.
Kaso bababa ka nga lang.
Grabe naman maglibing dito, Diyos ko.
Totoo nga yung sinabi nila 200 steps.
Kayang-kaya talaga ni Mami dito, no ka ba?
<laughs> Oo nga, piling ko kaya namin.
<laughs>
Mami Rose?
Mami Rosie,
Mami Rosie.
Rosie?
sisiw sa kanya to. Lalo na pagpaakyat na.
Ano yan?
Ay, akala ko may ahas.
Ay, ayoko umakyat na, be. Dito na lang ako.
Ako magpipicture ako dyan. Oy, Ceci, halika dito. Magpicture ako kami dito. Nasaan yung sa ano yung kabaong? Ay, pwede ba magpicture katabi ng kabaong?
Tabi-tabi, ha?
Ako, maglalang pala. Nasaan ba yung kabaong? Ayun, may kabaong dito.
Partner.
Hala, bungo talaga yun? Hindi.
Ito. Oops, tingnan nyo ang dadaanan. Napakaganda. At nakakatakot. <laughs>
Sabi taas ito.
Parang ayoko umakyat.
Ah, picture mo ka dito.
Rest in peace po.
Hindi mo na picture. Picture pala.
<laughs>
Ay.
Hi!
Ano ka na kaya?
Welcome to my vlog!
Ano makita? Yan po yung gwapo naming tour guide.
Welcome to your place. To the cemetery. Hindi, hindi ko cemetery. Doon, sa taas lang. Cemetery eh. Bakit? Inilibing din dyan. Di ba ba tayo nilibing? Yung cemetery.
Magtaka ka kung part 2, tas may nakalibing.
Yung ba't walang ahas dito?
Gusto mo ba magkaroon?
Oo nga eh. Anaconda nga gusto ko.
Anaconda?
Mm-mm.
Ah.
Nasa bundok ka na, hinahanap mo pa yun.
Ay.
Ano kuya, may bahay sila dyan?
Nagsiset up po sila for rock climbing.
Ah, ay, oh my God, oo nga. Bawal kami sa ganyan. May bayad yan?
Kung kaya mo.
Hi.
Oh
Doggy.
Kung kaya mo, di
my God, parang nakakatakot oh. Oo nga, no.
Ay, kami, na ako.
Rock climbing, oh.
Ay, maganda mag-picture dito.
Rock climbing. 500 daw yun.
Wala.
Ang gatong aso, oh.
Ayun na pala yung inaantay <laughs> sa likod mo.
Ay, ihi ako.
Hanap ka na.
Bakit nauna kami sa'yo? I've been waiting for you since this morning.
Pagod.
Sorry po.
Sabi nila, yan pala may kasama siyang mga taga.
Parang sarap umakyat dito.
Kano bayad?
Ano photo booth?
Kaya magkano bayad sa ganyan?
Picture taking with Nala and
500.
Kano?
Yoshi.
Inyo.
Hanggang taas.
Habang andito kayo.
Nakatakot na ba pag nasa taas na tayo, hindi na makababa. <laughs>
Hindi, pag nasa taas ka na, tatalon ka gaga.
Hindi ka na makakababa pag <laughs>
Tatalon ka nga pababa. Sakto may coffee.
Pag!
Ha?
Ayoko na bumalik sa taas.
<laughs> Hirap na hirap na bumalik sa taas, no?
Lagot ka.
Oo.
Yun na nga, yun o.
Isipin mo na lang, Kag, yung burn mo, yung calories mo mababurn.
Oh, Diyos me.
Ang dami natin kinain.
Mas mabigat nga sa taas na.
Mamaya maraming kakainin yan.
Ang dami natin pinagkakain, so matatanggal siya.
Pero alam mo, iihi na talaga ako. Mami ko, ha?
Aray ko.
Hanap ako ng pwesto. Ihi ako talaga dito.
At nauuna po yung TL namin. <laughs>
Sumunod yung aming kagawad.
Buti na lang, hindi sumakit ang tuhod ni TL.
Ayan na. Pampawala nga daw ng sakit ng tuhod yan eh.
Hindi siya kumain ng red meat. Di ba? Pag wala tayong tour guide.
Hindi ko makakapasok.
Makakapasok ka kaya lang. Ay, alam mo kinakain yan?
Ay, ano yan? Coffee beans at coffee bean yan, Kag eh.
<laughs> Ayan na, paakyat na ulit. <laughs>
Di pag ano sa'yo. Yan ka. Tapos pag ano na lang, picturean ka na lang namin din na ano.
At ito pa ang cave.
Magpapapicture na lang kami sa'yo.
Hindi pwedeng ano.
Ay! Ay! Ay!
Ay, ko. Parang hindi ko na kaya.
Hindi pantay-pantay man. <laughs> Hagdanan.
Uy, parang hagdan namin to.
Oh my God. Nandito na tayo. Whew. Yes! Ay, marami palang tao. <laughs> Kaya pa? <laughs> Kaya ba now? <laughs> Yung ay hinihingal.
Video mo yung mga ano.
<laughs> Gag, kaya pa. <laughs> Kaya pa.
Ayaw pa.
Kaya pa.
Ano? Wala na si partner, oh.
Kaya pa.
Yeah, go, go, go.
Kaya pa, TL?
Yeah.
Ay, sorry. Video mo na.
Oh, yun. Hi guys, nandito na kami. Mamili. <laughs> Ooh.